Hello mga kapuso. Nakahuli ako ng malasugi, dalawa. Unang huli ko ng Setyembre 22, 2024. Unang huli ko ito. Hindi ako nakapag-video kanina actual dahil nahirapan ako, dalawang kumakain sa ano ko. Kaya nga hindi ako nakapag-video. Buti may lumapit sa akin ng isa. Yung isa, pinabirada ko, pinabira ko. Dahil mahirap yung dalawa. Mawala yung pataw kung hindi mo ipabira. So mga kapuso, pauwi na ako. Apat kami nakahuli ngayon. Yung kaibigan ko, isa. Dalawang nahuli kanina, kaya lang nakaligtas pa yung isa. Medyo may alon kanina, hindi naman kanina. Ngayon, may alon ngayon. Maliit itong isa. Itong isa, mga 30 ata ito mahigit. Itong isa, mga 20 mahigit.
Bali yung nguso yung isa. Bali. Meron pa namang kanya, parang panga. Yung ano, yung parang sanga ng kahoy.
Ah, wala. You are.
Terus lagi kamatis hinog lang sa iyo.
<laughs> Lain eh. Ay, ano ni?
Tansan.
Lain mo ni mga kutuyuan.
Masih nang lain ko di ba? Para tagtag lang karne. Sa kis ko nila.
Ito na isang kisok. Ito ba? Ikay ko ano kulas.
Ganahan ka ha?
Gidan to naman sa Kesar eh.
Ano eh?
Lah. Ya.
Asal mo, ano eh?
Tawag mahala. Eh, daghan man dito. Ibut-but sila ato ko dito sa kaikog. <laughs> Isa mo sad ko, piste mo ni ato. Ah, sige ko sa kay dugangan lagi ugma.
Ikay ko na.
Kuha ko ugma ba.
Putla.
Ikaw? Sa magsundang baro.
Ada.
Dako na karo? Ato diha kay makuha nang mabasa nang kuha na.
Ada.
Yan ay kulas.
Man, tilukon.
Las.
Pindig ulo doy. Oh.
Eh, suko tong mga sungay.
Nasugod na ka?
Oh.
Katulo pang ka.
Ito.
Along.
Kuha sila.
Imuha pang kaupat imuha.
Tuloy nga nang kuan ba?
Ah, nawa to sundang gidan ho lagi.
Pero lagi na bugo.
Oh.
Hindi na mo?
Di na mao.
Ano? Ihani kay puang ni guma.
Ah.
Ito pa nga ako kay ako'y vlogger.
Was.
Kuan taan ninyo.
Di kakatuan na kay bitbit ka red horse.
Mao na taan.
Di ka tuan na kay bitbit ka red horse.
Uhaw mo pugod. Tikman ko yung malamig na Red Horse.
Bigay na ko kay
<laughs>
Pakas. Lingawa na atong pagkabagat sad. Kalinaw ko pangagot. Sa ato mga kalinaw ng kabata ni.
Oo, lagi, matay.
Sabi ko, human-human lagi nung ha?
Wa ba eh?
Bago ba? Bago. Ako klaro sa dungguan.
Tapok na kay baon ko.
Intake ko.
Wa sigwa na puti mabili no to ang batlag idunggo. <laughs>
Inyo rin pag tawag si Lia. Ma, ikaw mas pataliplipan. Sa maron, papasalawod. Ingon ko, payok-yok. Yes! Nagdungog na sa singko. Yes! Kapuyok katapuan, kapupawan, buwanga ka.
Ay, tapon ko na to.
Ha?
May
Kantalita ya.
Tapon ko na yan.
Ha?
Itapon ko na yung buntot na yan.
Abo.
Bahala na yung mga standby kukuha dyan.
Kansawan kasi mong basher sa nag kantalita.
Eh, hindi ako nakapag-video kanina. Mahirap kasi. Lakas ang hangin. Laking alon. Doon sa laot. Dito lang ako nakapag-video. September 22, 2024. Unang huli ko sa buwan na ito.
Buwanga ba isa?
Na duha na yung hakal.
Duhan ka. Disgrasya ma.
bugto to?
Tangtang.
Ah, tangtang.
Ano na, 5 minutes ah.
Kana kay tilaw ko na.